Ang nasa ano, ang nasa instruction ay 다음 그림을 보고 맞는 단어를 고르십시오. Ang sabi dito ay next drawing report, write words, please choose. Ganyan talaga sila magsulat. Parang sa atin ay kumbaga ikumpara sa atin, baliktad, baliktad ang kanilang pagsulat. Dito sa unang picture, merong babae na nakaharap sa board at may hawak siyang libro. Ang choices ay number one, Wesawon. Number two, Sunsingnim. Number three, Kyung Chalgwan. Number four, Kongmowon. Ang tamang sagot dito ay Sunsingnim or teacher. Ang number one ay Wesawon, company employee. Ang number three ay Kyung Chalgwan, policeman. Ang number four, Kongmowon ay public official. Proceed tayo sa pangalawang larawan. Merong lalaki dito na may hawak ng mga pananim. Ang, pag, ang choices ay number one, Chumwon. Number two, Nongbu. Number three, Mokso. Number four, Kongmowon. Ang tamang sagot dito ay Nongbu or farmer. Ang number one, Chumwon ay clerk. Ang number three, Mokso ay carpenter. Number four naman, Kongmowon ay public official. Proceed tayo sa pangatlong larawan. Merong babae dito na nakawave ang kanyang kamay. At meron siyang flag, merong flag ng Thailand. Number one, Tigok Saramimnida. Number two, Chungguk Saramimnida. Number three, Bangladesh Saramimnida. Number four, Uzbekistan Saramimnida. Ang tamang sagot dito ay Tigok Saramimnida or I'm Thailander. I'm Thailand I'm I'm Thailander, I'm Thailand person. Ang ang pangalaw, ang number two ay Chungguk Saramimnida. I'm Chinese or China person. Ang number three, Bangladesh Saramimnida, Bangladesh person. Ang number four naman, Uzbekistan Saramimnida, Uzbekistan person. Proceed tayo sa pang-apat na larawan. Meron ditong lalaki na naghahagis ng lambat. Ang number one, unang choices, number one, Mokso Imnida. Number two, Nongbu Imnida. Number three, Obo Imnida. Number four, Kisolja Imnida. Ang tamang sagot ay Obo Imnida or fisherman.
Ang number one ay Mokso, carpenter. Ang number two, Nongbu, farmer. Ang number four naman, Kisolja, is technician. Panglimang larawan, merong gunting. Ang pagpipilian, number one, Kawi Imnida. Number two, Piltong Imnida. Number three, Pulpin Imnida. Number four, Chigap Imnida. Ang tamang sagot ay Kawi Imnida, number one. Uh, ang number two, ang number two ay Piltong Imnida or it is a pencil case. Ang number three naman ay Pulpin Imnida. It is a ballpen. Ang number four is Chigap Imnida. It is a wallet. Pang-anim na larawan ay may bahay. Bahay ang larawan. Ang unang choices ay number one, Chip. Number two, Sejang. Number three, Huesa. Number four naman ay Matu. Ang tamang sagot ay Chip or house. Ang number two is Sejang Market. Number three naman, Huesa Company. Number four, Matu Mart. Pangpitong larawan, meron ditong damit na nakasabit sa hanger at may hanger sa labas. Ang pagpipilian, number one, Miyongshil. Number two, Pyeonejom. Number three, Shitaksu. Number four, Supermarket. Ang tamang sagot dito ay Shitaksu. Laundry o laundromat. Laundromat. Ang number one is Miyongshil Salon. Number two, Pyeonejom Convenience Store. Number four naman, Supermarket, Supermarket. Ang pangwalong larawan ay mayroong payong. Ang pagpipilian, number one, Ibol. Number two, Usan. Number three, Yolshi. Number four, Kabang. Ang tamang, ang tamang sagot dito ay Usan or umbrella. Ang number one ay Ibol or blanket. Number three naman, Yolshi K. Number four, Kabang bag. Ang pangsyam na larawan ay mayroong pagkain na nasa bowl at may nakalagay na sekdang. Ang pagpipilian, number one, Mato Yeyo. Number two, Shitaksu Yeyo. Number three, Sikdang Yeyo. Number four, Samushire Eyo. Ang tamang sagot dito ay Sikdang Yeyo or it is a super, it is a restaurant. Num ang una, ang number one ay Matoyeyo, it is a mart. Number two naman ay it is a laundromat, laundromat or laundry. Ang number four naman ay Samushireo, it is an office, office.
Pang sampung larawan ay meron ditong nakalagay na Sejang at merong mga nagbibenta ng mga pagkain at prutas at damit yata. Ang pagpipilian, number one, Huesa Yeo, number two, Kesoksa Yeo, number three, Sejang Yeo, number four, Samushire Yeo. Ang tamang sagot dito ay Sejang Yeo. It is a supermarket. Ang Wesa Yeo, it is a company. Number two naman, Kesoksa Yeo, it is a dormitory or dorm. Uh, Samushire Yeo naman, number four, it is an office.